Ayan mga ka-what's up, mga ka-Lodi, hello, good evening and magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo sa part ng Balon Anito sa Hot Spring. Ayan po ang nagbibigayan ng ano, nagbibigayan po ng ayuda. Ayan. Pero napakarami po talaga nakapila. Ewan bakit ang tagal ng usad ng pamimigay. Ayan pa kami oh. Ayan, dito ako. Ayan, si Kapitana. Si Kapitan. Kung bakit matagal ang pag-aabot. Iaabot lang naman yung papel eh. Bakit ang tagal? Ito po ito, Balon Anito. Dapat pagkaabot ng ano, paglalayo ah. Ayan na, dito pala. Dito pala ang ano, no? Dito pala. Ayan, dito pala ang pinaka, ano, pinaka-umpisa. Ayan, guys. Mga ka-idol, mga madlang people, ayan na. Sayang din ang ayuda. Ito galing kay Gob, kaya kailangan kuhanin natin. Okay, stop lang naman katapat niyan, kaya kailangan po mga kalodi. Tiis-tiis lang tayo sa pila. Ayan ang hot spring nasa taas. Ang dami ng pila natin dito. Bakit hanggang doon pa yata sa dulo? Anong meron kaya sa dulo? Sumagad yata hanggang dulo. Ay, malalaman natin mamaya pa tayo na ang nasa dulo. Please subscribe my vlog and click the bell button for more update mga kalods. Yan ang ayuda, ayuda, ayuda sa mga barabarangay. Dapat bilisan nila yung pagbibigay ng mga box-box para mabilis. Para bumilis ang usad. Ayun dito mismo sa unahan nagbibigay. Tignan ko nga. Eto kalods, lalapit tayo ng konti para makita po natin kung paano ginagawa nilang pagbibigay. Ay, ayun. Ah, pipirma pa pala. Ngayon pipirma pa, kaya naman pala natatagalan, oo. Ay, mayroon ng ano, stub eh. May stub na dapat eh.
Ayun. May stub na, ba't kailangan pa pipirma? Ay, nakapirma na sa stub. Bakit ganun? Ayan, may bata pang nawawala. Ayan, bata <laughs> mga anak. <laughs> Nabata niya. Ayan, kailangan. Sa isang pamilya, isang box ang binibigay. Kapag marami kayong pamilya, yan. At isa na ang pipila, okay lang. Yan mga kalod, please subscribe my vlogs and click the bell button for more updates. Thank you.